Hi guys! Ayan. Pumunta kami dito kasi mainit sa city, sa baba. Kaya kami bundok. Pero, <laughs> ayan, umulan. Ayan. Papunta to ng waterfalls. Pero ito ang nangyari. At umulan. Yan, paakyat pa yan ng bundok ng Tralala. Slippery when wet. Ayan, may tubig galing ng bukid. Ayan ang bukid. Nakikita. Ayun. Ano dyan? Ito yung daanan, guys. Forest ang daan. Forest. Ayan si Casa. Ang bundok. At paakyat to, guys, paakyat. Akyat, baba, akyat, baba. Ayan. At ayun, may bangin dyan, no? Ayan, may bangin. Ay, hindi makita. Maulan. Papunta na ng entrance. Ano na da kaso? Ano to? Pataas. Maraming puno. Ayan ang Japanese house. Rest house ng City of Buay. Parang umaakyat ka lang ng Baguio nito, guys. Ay, ayan pala yun ng Japanese house. Mali pala yun. Nakita ko. Ayan, aakyat. Oo, oo, oo. Napakakitid ng daan. Doon pa.
Parang daanan dito papunta ng Dumaguete. Ganito rin ka. Oh, tapos, ayan guys, pababa naman. Akyat baba, akyat pataas, pababa. Ayan, may bridge. Ayan, ang bangin doon. Tapos, akyat ulit. Pag-akyat. Akyat, akyat. Akyat, akyat. This is the bird hunting area. Ito ba yun? Kas?
Pilas.
Ayan o, bangin o. May bangin dyan. O, bangin. Bangin. Ayan. Tapos, ayan, pababa ulit. Pababa. Puro bangin yan, guys. So, bangin. Ayan, pababa kami doon. Punta lang kami dito. Magpahangin, mag-ihaw-ihaw, mag-picnic-picnic. Pero umulan. Hindi sumang-ayon ang panahon, guys. Pero okay lang din kasi huminto naman ang ulan. Kahit paano. Ayan, asan tayo mag-park? Here na lang. Di ba bawal mag-park dati?
Sure man yun.
Nakapark na sila. Saan tayo mag-park?
Pagkilala-kilala.
So, ayan, nandito na kami.
Ah, mawas lang ko.
Nandito na yung cottage. Nandito na yung falls.
Sino sila?
Ikaw na magsabi dyan.
Diin ta, Kas? Dira eh.
Sa nami lang nga pisto eh.
Ito naman, oh.
Ah, laway da, kalaway da, kala mo.
Hello, ito sa yung kanan.
Dito na kami, guys. Andyan yung falls sa ano. Kaso umulan, baka color brown ngayon ang waterfalls. At andun yung mga cottages sa baba.
First time mo sa
Ay! Ay! Ano ba yan? <laughs>